Yun, magandang araw sa inyo guys. So ayan, papunta tayo ngayon ng Naga. Naga City. Ayan. Ah, mamaya ko na lang bibidyohin yung ano, parte ng ano, Milaor. Pakabaho kasi. Okay, pagbalik na lang mamaya. So ayan, ah, nakapasok na tayo ng ano, ng Naga. First time kong bumalik ng Naga. Hindi tayo nakapunta dito simula nung ano, mga ano, buwan ng Oktubre. So ngayon lang ulit tayo nakabalik ng Naga. Ayan, so pupunta lang tayo ng Plaza Medica, may kukunin lang tayo. So ayan, kasama ko yung kapatid ko. Tapos after mag Plaza Medica, babalik kami ng Bicol Sanitarium. So ayan, tingnan natin kung ano yung itsura ng Naga City. May mga mangilan-ngilan na tayong sasakyan na nakikita na nakaparada sa tabi. Yung iba inaayos, yung iba binibenta. Siguro nalubog sa baha. Ayaw na nilang gumastos kaya binibenta na lang nila. So ayan, dito na tayo sa tulay. Sa kaliwa ko yung tulay na bakal, parang sa Del Gallego sa Kilbay. Tapos yung isa road. Kaya lang limot ko na kung saan part yung Plaza Medica, pero sabi ng kapatid ko sa ano daw, Panganiban. Kaya dito tayo sa Panganiban. Ayan, dito na tayo sa Naga City. Dito tayo ngayon sa Diversion Dri- Di- Di- Diversion Drive, Naga City. Dito tayo ng konti sa truck. Bye! Sa'yo sa Plaza Medica. Bye! Oh, sa'yo nang agi sa Plaza Medica. Sa may C B D ba? Panganiban? Di naman kita maagi sa may rotonda. Panganiban, Panganiban Drive. Sige, diretso tayo sa rotonda. So hindi ko lang alam kung itong part na to ng Naga lumubog din to.
Ito lang mahirap kasi dito kapag bumabiyahe dito sa Naga, napaka-traffic ng ganitong... Sabagay, wala namang oras na pinipili dito, lagi naman dito ang traffic sa daan na to eh. Ito yung pinakang busy na daan dito sa Naga City. Gawa ng dito lahat dumaraan, yung galing ng Manila, papunta ng Samar, papunta ng Mindanao, papunta ng Sorsogon, Legazpi, dito lahat yan dumaraan. Kaya itong pinakang busy na daan. Shortcut sana tayo dyan, kaya lang baka yung paglabas natin dyan, lagpas na sa Plaza Medica, kaya pupunta na lang tayo dun sa may rotonda. Ayan. Limot ko na kasi mga pasikot-sikot dito sa Naga City. Matagal na din kasi tayo hindi dito bumabalik-balik mag, para magmotor. Yung huling stay ko dito sa Naga City, ano pa eh, nanganak pa yung asawa ko. Kaya, ayan, dito na lang muna tayo sa main road dumaan. Ano kaya kung magsiko na kita dito sa may C B D? Dire-diretso lang. Okay. Win-Win Mall. Ara mo ang dalan, ara mo ang dalan dyan. Ah, sige, sige. Ayan, di ba? Napaka-busy ng daan. Ay, dig, digdi na lang lugod kita mag-agi sa ano. Konektahan man lang ata yan. Digdi na lang kita mag-agi. Ayan, papasok na tayo dito sa may papunta ng C B D. Konektahan lang naman yan. Tara, stuck tayo sa traffic. McDonald's. Department of Education, Division of Naga City, Region five. DepEd Naga. So ayun, shoutout pala sa lahat ng taga Naga City. Ayan, comment down below na lang kung may taga Naga man na makapanood ng ating vlog. May agency sa likod. B M C ang daan yun, sigurado yan. Naharangan na. Space na lang muna tayo dito sa tabi. Muna na ako sa truck. Kasi papasok naman tayo ng C B D. Puregold Naga. Saka A L D P Plaza Mall.
Ayan, di ba?
Kala.
Kanan ano? Bawal na ang kamote dito. Naga City na to eh. <laughs> Mahirap na, baka mahuli pa tayo dito. So yan, dadaanan na pala natin yung Landers. Landers Naga. Tapos, kaliwa.
Oh.
Garo tanda ko na yung Plaza Medica na yan. Garo yaon lang yan digdi.
Ano nga yun pala? Hindi ko lang ito.
Bicol Access. Oh.
Yung sa tota.
Diyan dati nagpa-laboratory si Marivic.
Ah.
Si Kanginot na pagpa-check up ni.
Dito ka sa kanan.
Oo. Garo yaon lang yan digdi Plaza Medica na yan, oh.
Hmm. Hmm.
Garo lab laboratory ata yan eh.
Yung ano dyan sa likod. Yung Sampaguita Street, para mo Sampaguita Street.
Garo yun na nga nini, Sampaguita Street.
Hindi, sa ano yun eh. Sa Sampaguita. Sa right ka.
One way. Oh, bawal pala dyan sa Malibong. Sige, pasok mga idol.
Baka dyan mag-dito doon tayo sa una. Sabi ba? Para pamatay ko.
Makaliwa ba ako?
Hindi ma, diretso ka na muna. Diretso ka doon.
Diretso lang.
Diyan ka lumiko.
Saan?
Diyan, diyan.
Hindi.
Ah, dito. Diretso na yan. Tapos na yan. Ang bagsak natin dito dito na yan.
Okay. Kaya may mga kinukonstruct dito na building, oh. Hindi lang natin alam kung ano to. Kinukonstruct. Parang Plaza Medica ini.
Ayan, dapat dito na. Ano-anuhan lang.
Okay, ikot gaming si madam. Op, huwag mong titingnan ang cambio. Sa, saan bang result?
Saan kami sinungan Oh.
Sa B C D C ba? Pero bako, pero bako digdi.
Bako, bako.
Tapos makanan.
Diretso lang.
Ha?
Dito, dito, kaliwa.
Kaliwa.
Dito na.
Ha?
Dito lang. Dito na sa
Saan ba?
Kabila.
Sige, baba ka muna.
Okay.
Maikot lang ako. Sa'yo na kumahalat. Sige, sige. So ayun, dito tayo sa Plaza Medica dito sa Naga City. Ayan, balikan ko kayo mamaya.
Two thousand years later.
Ayan, nakuha na natin yung result na kailangan natin. Babalik na tayo ng Bicol Sanitarium, pero dito tayo dadaan sa sentro para makita natin kung ano sitwasyon dito sa sentro ng Naga. Sentro na lang kita, bay.
Pati
Ayan, galing na kami ng B C D C sa katabi ng Plaza Medica. Hindi? Ayan, liliban lang tayo ng Riles. Okay. So ayan, Panganiban Drive na tayo. So kakaliwa tayo kasi pupunta tayo ng sentro. Sabay lang tayo dito sa tricycle. Shadow shadow lang ba? Para makatawid tayo agad. Ayan, dito na tayo sa Panganiban Drive, Naga City. So far, okay naman yung itsura niya. Pero hindi ko lang sure kung inabot to ng baha. Ayan, naka-off na naman ang mga stoplight. Kasi minsan yan din yung nadadahi, dahilan kung bakit tumatagal yung traffic. Nagka-clog up sila. Kaya ano na lang ba? Ah, pakiramdaman na lang. Bigayan na lang din.
Nagtatrabaho ko dito sa Naga, dati naglalakad lang ako dito papasok ng ano, trabaho. Sentro kasi yung trabaho natin, tapos yung boarding house natin nandito sa may Triangulo, Naga City. Ayan. Sa sobrang traffic, naglalakad na lang ako kasi mas maaga pa akong nakakapasok kapag ka naglalakad kaysa sumasakay ng tricycle. So, ayan oh. Siguro nakapaglinis na din naman na sila dito na maayos. Kasi parang back to normal na din naman na yung operation ng mga negosyo nila. Ang daming basura oh. Siguro inabot din talaga to. Ayun nga oh. Saint John Hospital, ang daming basang papel. Ang daming basang papel. Inabot na siguro. Ayan, ikot lang tayo ng sentro tapos dito tayo lalabas sa may L C C. L C C Naga. Try natin dumaan doon. Kaya hindi ko alam kung ano yung nakadikit dun sa ano. Wow, lastik ang baho pala talaga. Hmm. Malangsa. Ayan, nagbaba muna tayo ng visor kasi hindi ko kaya yung amoy. Kasi malangsa talaga. Bye. Malmon.
Para Malmon. M D ho, M D.
Oh, doktor.
Ho,
So far malinis naman yung Naga River, pero may nakita ako doon na ano, na konting basura dito sa kanan. Siguro yun na yung mga naipon nila nung gawa ng pagbaha. Yun nga, meron pa oh. Grabe. Yan, may putik pa rin. Grabe pa din pala talaga yung inabot ng ano, inabot na putik ng baha. Sa ngayon medyo okay okay na yung itsura ng sentro.
Ayan, dito na tayo ngayon sa sentro. Sa kanan ko yung Emily Arcade. Diyan kami nagpa-check up. Sa O B.
Ba, yan hindi na.
Ah, nagpa-park pala. Siguro may aayusin sila kasi may lifter yung truck nila eh. So, ito na yung sentro ngayon. Ayan. Medyo okay-okay na yung itsura niya. Punta tayo dun sa ano, daan tayo dito sa may People's Mall. Kita ko rin to sa video, lubog na lubog din to eh. Ayun, medyo malinis na din dito. Sa may Barlin, Barlin Street, Naga City. Kaya dito tayo dadaan papunta ng L C C. Pero may mga ilan ng putik pa rin ako nakikita. Ayan oh, hindi pa nila naaalis. Hindi pa nila nalilinis. Siguro wala na silang mapaglagyan yan kasi barado na rin yung mga kanal dito. Kapag dumiretso ka, Camaligan yata. May shortcut dyan papuntang Camaligan. So ayan, sentro pa rin tayo ng Naga. No? Daming basura. Oops. Sorry po. Yun oh. Nalibang tayo katitingin ng basura. <laughs> Sa kanan ko U N C. Two-way pa pala yun. Sa lubungan pa pala dito. Yung mga mangilang-ilan na basura oh. Talagang mabaho pa pala talaga dito sa Naga. Ah, grabe. <laughs> Mali yata yung choice na tinahak natin ah. Grabe, kabaho pa dito.
So ayan, kakanan na tayo dito. Ah, parang ayoko nang tumuloy dyan sa may People's Mall. Diyos ko po. Kakaiba na yung amoy. Ayan, ganun pa rin dito. Putik pa rin. Barado na kasi mga kanal eh. Ayan oh, grabe oh. Andiyan pa rin yung mantsa nung ano, mantsa nung baha. Same lang din ang amoy sa sentro, parehas lang. Yan oh, kita ko pa yung mantsa ng baha oh, kung gaano kataas. Tapos nababad siya hanggang tuhod. Ayan oh. Ang tagal niya bago nakahupa. Kakaliwa na tayo, papunta tayo ng L C C. Dito tayo dadaan. Nakaw, ayan oh, ang tambak na basura. Hindi pa rin nakukuha. Ayan, shoutout sa lahat ng taga Naga. Sana mas maging malinis pa tong Naga pagdating ng Pasko. Dami pang bakas ng ano, putik. Bakas ng putik ng baha. Ito na ang sinasabi. Dito pala naging tapunan. Ayan oh. Daming basura oh. Ah, grabe. Naging isang malaking basura na pala to dito. Yan oh. Grabe din ang inabot ng L C C. Pero ganun pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung bentahan, syempre. Kailangan natin ng benta, kailangan ng trabaho. Ayan, oh. Grabe talaga yung buhos. Pero at least yung ano, yung ibang putik nakuha na nila. Ewan ko kung saan nila itinapon. Dito na tayo ngayon sa tulay. Hindi ko sure kung inabot to, pero parang hindi naman yata.
Sa kaliwa, Naga River. Tapos ito yata, kadugtong na Camaligan. Camaligan River. Naga City River. May mga sasakyan sa tabi oh. Nakasampa sa gutter. Siguro nabaha rin yan. Diretso lang tayo. At kumanan ka pala papunta ng Gainza. Ayan. Uh, palabas na tayo ng highway. Dito na tayo dumaan. Uh, wala nang masyadong sasakyan. Pero dito grabe din dito yung amoy. Mga basura sa tabi ng daan. Kasi yung ibang basura yata dito na tinangay. Ayan, sana wala nang tao tinangay dito. Mataas na ng ulo. Yung kabayo ba sinusunod na nila oh. Mabaho talaga. Palabas na tayo. Tapos liliban tayo ng river. Ito yung kumbaga yung ano, yung skates, yung naging ano, pansamantalang sasakyan ng lahat. Kasi walang traffic, walang delay. Nakakasalubong lang dahil uh, nagbigay ng way yung mas konti yung traffic. Grabe talaga oh. Dito yung mga basura. Hindi ko lang sigurado kung kita sa camera. Ano. Pero dyan talaga tinangay yung mga basura. Uh, kilala ko na talaga sinabi ng Naga City. Teka, overtake lang tayo. So ayun guys, hindi na tayo sa highway. Ayan, hanggang dito na lang po yung vlog natin. Uh, see you na.